Pinangangambahan ng isang senadora na tumaas ang bilang ng college dropout sa bansa matapos nakaltasan ang Tertiary Education Subsidy o TES na ipinamamahagi sa mga state universities and colleges. Alamin ang detalye kay Jomar Villanueva. Jomar!
Anong posibleng magsipag-drop out ang mga college students sa gitna ng semestre o hindi kaya ay huminto na lang sa pag-aaral. Yan ang pinangangambahan ni Senator Win Gatchalian sa bago kasing Unifast Memorandum Circular No. 5 ng Commission on Higher Education. Sa halip na 60,000 pesos, 20,000 na lang ang matatanggap ng mga test students na nag-aaral sa private schools, habang 20,000 na lang rin ang matatanggap ng mga nag-aaral sa public school sa halip na 40,000 pesos. Ayon sa CHED, kinaltasan ng subsidy na ipinapamahagi sa bawat test students para mas marami pang pwedeng makapag-apply sa subsidy. Pero pagdidiin ni Gatchalian, hindi lang dapat mabigyan ng subsidy ang mga estudyante. Kailangan din silang matulungan na makapagtapos.